Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Manila Bulletin tungkol ito sa pahayag ng ah, Special Advisor to I C I na si General Azurin. Ito, just in. Sabi niya, I C I cannot yet identify any government official involved in the anomalous flood control projects as it says investigation is from bottom to top. As of now, wala pa kami nakikita. Special Advisor Rodolfo Azurin says on official who may be charged. In a press conference, Azurin and I C I Executive Director Brian Hosaka says charges will be evidence-based. And so far, those who can be identified in the ghost flood control projects are contractors and district signatories, signatories who were signatories. Okay. Tinignan ko dito sa people who reacted. Nako, kawawa itong General Azurin na ito as a whole, I C I. People who reacted. Tignan nyo ha. Kasi dito mo nakikita yung taong bayan, yung pulso. sixty-four thousand who reacted. Okay, take note ha. sixty thousand ang tumatawa, hindi naniniwala dito kay General Azurin, walang trust sa I C I. three thousand ang galit. Can see that? seven hundred thirty-nine lang ang nag-like or naniniwala sa I C I. So that's ninety-nine percent tao wala nang tiwala dito sa I C I. Kawawa itong si General Azurin na naipansa. Sayang, ang ganda na sana ang simula ng I C I dahil nandyan si Mayor Magalong. But dahil sa kagustuhan ng iba, no? Yung nasagasaan, may nasagasaan si Mayor Magalong dahil walang sasantuhin si Mayor Magalong pag siyang nag-imbestiga. Ayun, nasagasaan niya, eh, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang Malacanang na nung una inappoint nila si Mayor Magalong Special Advisor and Investigator. Yun ang appointment.
Eh nung nag-imbestiga na at nasagasaan na yung politiko na ayaw nilang mabulgar, oy, kinisyon na. Bakit? Nag-imbestiga si Mayor Magalong na special advisor man lang siya. Ano ba kayo? Taga Malacanang. So, mabuti na lang at uh, inunahan sila ni Mayor Magalong, nag-resign. Oh. Hindi nagtagal, pinalitan, ipinansak din Azurin. Oh, ngayon, pinagtatawanan, kinagagalitan. Ano, uh, maligaya ba kayo? Na ang reaksyon ng taong bayan sa inyong mga statement, pinuputakti ng laugh emoji. Wala na. O kailan nyo i kailan nyo i-live hearing ang inyong mga uh, i-live stream ang inyong mga live hearing? Yun ang sentimento, yun ang gusto ng taong bayan. Eh, wala eh. Sila-sila lang nakakakita. O, magbasa tayo sa mga comments. Sharon Rose Dasira. Nako, sayang lang ang pundo. Arte-arte lang ba yan investigation? Mas magpati kami if naamo Jin Priso. <laughs> Ma, ma, maniwala kami kung may mapriso. Eh, wala eh. Joy Lasso, pinaikot, ikot, ikot, ikot lang tayo ng mga crocs na ito. Carl Sky, protect the crocodile breeding farm as much as possible no matter what happens. Alam na namin, meron kayong tinatabunan, meron kayong gustong proteksyonan. Zaldy Co kuno. Oh, yun, nilaglag nila si Zaldy Co. Ay, anong magagawa ngayon kay Zaldy Co na libre naman siyang nakakapag uh, tour, world tour. May sakit kuno, kailang nando, namamasyal. Buti na lang maraming Pilipino kahit saang panig ng mundo nandun, nakikita si Zaldy Co sa Europe. Namamasyal, maraming dala-dalang cash. Yun na yung pera ng taong bayan. Ito pa, pahayag pa ni General Azurin sa press briefing kanina. Revolution in, on, in the streets cannot solve or cannot heal the country. Anong gusto ng I C I? Tatahimik ang taong bayan na pinagnakawan? Maligaya kayo na ang taxpayers kawawa, hard-earned money, nagbubuwis, o kaya inutang ng uh, gobyerno para gamitin sana sa mga projects, ibinulsa ng mga kurakot na politiko. Anong gusto nyo? Maligaya kami? Tatahimik? Hindi na magprotesta? Manigas kayo dyan. Basta magprotesta kami na yung peaceful na protest. Walang violence. Karapatan ng taong bayan yun. Kaya huwag niyong pagbawalan ang taong mag... Yo, basta. Tuloy-tuloy na itong protesta ito. Sabi nga ni Congressman Barzaga, araw-arawin ngayon ang ano, ang uh, mga protesta dyan sa mga exclusive subdivision na kung saan nandyan nakatira ang mga contractors na nagkulimbat sa bilyones na pundo ng taong bayan. Okay. Ed Nemenzo, I C I looking for any names mentioned during the investigation. J D, from bottom to top, pero kay P R R D, automatic from the top. Hmm. From the meaning of acronym I C I, ang meaning ng I C I, I cannot identify. So understand. <laughs> I C I stands for, sabi ni Joshua Dubatos, A. Investigation for Cosmetic Integrity. B. Intentional Cover-Up <laughs> Initiative. Oh, ginawang katatawanan na kayong mga taga-I C I dahil sa inyong ginagawa. Uh, pahiring-hiring kayo, ayaw nyo namang ipakita sa taong bayan. Kalokohan lang ang ginagawa nyo, hindi kami maniwala sa resulta ng inyong investigasyon. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Uh, ang income natin sa channel is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ang tribo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Okay kaayo. Salamat kayo ha.
Diya ka na mapandukdok.
Kayo ha. Tama.
Gapo ay dukduk nga ibay, dukduk ba?
Kay Martilyo.
Oo ba, tapara.
Basta
Salamat kayo sir sa imong gihatag na panalangin. Di na bang?
Ay, no, salamat kaayo.
Ito si Martilyo di ay.
Oh, Ginoo, salamat. Okay.
Dok, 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 di kaya na. Sabaw ta dito niya.
Salamat kaayo sa Ginoo, gitabangan mi.
Kol, nindot na gid kaayo kol imong ato po. Nakatindog na kapatukod na gid ka og balay. Maayo na gid nga tan-awon oh. Mao na ang balay ni Uncle nga nagpatukod siya, so nindot na gid kaayo nga tan-awon. Karon kol, unsa ang imong ikasulti nga nakatukod na ka og bag-o nga balay? Maayo na ang imong balay.
Unang-una, magpasalamat ko sa Ginoo kay nainabangan kog sen nga di na gid ko maulanan.
Oo.
Salamat og nagpasiyog dani. Dakong pasalamat nako kay nainabangan ko.
Mm.
Og madugangan pa gyud. Naot ko madugangan kog sen kay kulang pag abo og kulang pag barkon. Naot pa unta nga magpadayon ni nga hinabang kay daghan pa nga mangayog may kuan tabang.
Oo, sige, salamat.